Pagdinig sa Senado kaugnay sa umano'y kulto sa Socorro.
May kalayaan tayong paniwalaan anuman ang gusto natin, pero ibang-iba ang sitwasyon kung krimen ang pinag-uusapan. Laman ng balita kamakailan ang di umano'y kulto ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Pinamumunuan nito ni Senior Agila at ang kanyang utos di umano ang pang-aabuso, pananakit, panggagahasa at sapilitang pagkakasal ng mga bata. Bukod pa dyan, ang mga bata raw ay bawal mag-aral o lumabas man sa compound. Napakalala nito kung totoo. Di ko maisip kung paano ito nabigyang katwiran bilang parte ng relihiyon o paniniwala. Lahat tayo ay may freedom of religion o religious liberty. Pero ibang-ibang sitwasyon kung pinag-uusapan ang napakasahol na mga krimen. Sa isyong ito, dapat pag-usapan ng RA 7610 na pinaparusahan ng child abuse at ang RA 11596.